Iniutos na, mga kapatid, ang mandatory evacuation sa mga nakatira sa paligid ng nag-aalborotong Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Makapal na usok ang lumalabas sa bunganga ng bulkan. Nananatili sa Alert Level 2 ang Kanlaon. Ibig sabihin, limang barangay na nasa 4-kilometer radius permanent danger zone ang sapilitan na pong pinalilikas. Kinansela rin ang mga klase sa Canlaon City at La Castellana sa Negros Occidental. Sa huling datos ng PHIVOLCS, umakyat sa halos 300 ang volcano tectonic earthquakes sa Bulkang Kanlaon simula kahapon huyan ng alas 12 ng hating gabi. Naramdaman ng intensity 2 sa ilang barangay sa Canlaon City. Pumalo rin daw sa halos 10,000 tonelada ang ibinubuga nitong sulfur dioxide. Pinakamataas daw ito sa ngayon. Muling paalala ng PHIVOLCS, mahigpit ng iwasan ng 4-kilometer radius zone sa paligid ng bulkan. Pinag-iingat na rin yung mga dati nang nakaranas ng lahar sa lugar, lalo kapag may forecast na ulan sa kanila ang PAGASA.